Problema po ito sa renta na gustong i-terminate niya or early termination ang kanyang kontrata dahil nalulugi na siya sa business. Ito po yung katanungan at problema ni Corcel Centre na ating sasagutin ngayong araw na ito. Ito po ang kanyang chat sa atin. Good day. Nagrenta ako ng space na ginawa ko ng tindahan sa halagang 5,000 monthly at nagpagawa ng contract sa barangay namin ng 2 taon. After operating ng mga 6 months, talagang lugi kami. Nagpagawa ako sa barangay ng 2 years sa pangamba na baka paalisin ako agad ng may-ari. Pwede na hindi ko tapusin yung 2 taon? So yan po ang katanungan ni Corcel Centre at atin po siyang sasagutin. Corcel, thank you for that question. Ang klase ng sitwasyon mo is gusto mong i-preterminate ang contract. Yan ang tinatawag natin pre-termination of contract na maaring with or without a cause, no? Now, kung with cause, yung ibig sabihin na lindol, na bagyo, na ondoy, tapos nawala yung nilease nyo na lugar, yung property na inarkilahan ninyo, yan yung with cause. Eh, siyempre, eh, ano pa ang rason mo para magpatuloy ka sa pagrerenta eh? Wala na yung property, no? And without cause, yung sabihin mo lang na ay, ayoko na, hindi ko na magtuloy dahil nalulugi ako, tapos I will just not continue. Okay. Now, take note, yung inyong agreement o yung kontrata ninyo sa barangay is a barangay agreement that is valid. In fact, sa batas natin, inyan ay enforceable. Pwedeng i-enforce sa korte kung hindi mo tutuparin. Okay. Simple lang po. Mag-file lang ng petition or motion in court to enforce the barangay agreement, no? And titingnan niya ng korte, oh, bakit hindi mo ito tinupad? Dapat tuparin mo. Kasi yung agreement sa barangay po natin is considered as a valid and binding agreement by the parties, enforceable in court kung hindi tuparin ng isa. Okay. Now, however, dito sa barangay contract natin, ninyo, possibly, eh, may generic lang kayo na usapan. Yung bang, arkila ako ng 5,000 a month for 2 years. Period. Yun lang. Or meron kayong mga additional na kasunduan, no? Or stipulations. Sa tawag ng kasunduan, stipulations doon sa kontrata ninyo. Ano ba yung mga klaseng additional stipulation, no? Na kunyari, In case of pre-termination of contract, katulad ditong gusto mong gawin, eh, ma-forfeit na po yung security deposit. Tapos, bayaran mo yung unpaid future rentals kasi 6 months lang ang na arkila mo. So, yung 1 year and 6 months remaining, dapat mong bayaran yon. Alright. So, depende, no, kung anong agreement nyo. But, kung with valid cause po ang pag-alis nyo, let's say nasunugan, nasunog ang area, tapos nabaha, nalindol, nasira, no? Wala kayong obligasyon na bayaran ang security deposit by way of liquidated damages at pati yung unpaid rentals kahit na nakasaad ito sa barangay agreement or kontrata ninyo. Ngayon, kung without valid cause, like you, sabihin mo lang nalulugi. Now, that cause kasi, nasabi mo nalulugi mo, that is not actually the problem of the owner of the property. Hindi niya problema yun eh. Siyempre, pumasok ka sa negosyo, nalugi ka, that's your problem. So, that is not a valid cause for early pretermination. So, pwede ma-forfeit, no? Kung may usapan, ha? Kung may usapan, pwede ma-forfeit ang security deposit ninyo. Aside from the fact na dapat mo bayaran lahat ng unpaid utilities. Ang tanong, yung future rentals na hindi mo pa nababayaran, na hindi mo pa nangyayari, no? Yung 1 year and 6 months, no? Dapat mo bang bayaran yon? At marami na pong desisyon ng Korte Suprema natin nagsasabi, hindi po. Dahil yan po ay tinatawag na unjust enrichment. Ito po ang sa Tagalog ay hindi makatarungan na pagpayaman. Unjust enrichment. So, that kind of stipulation is invalid. Kahit na po dumating kayo sa korte, sasabihin ng court, this kind of stipulation is not allowed, invalid ito, walang bisa ito dahil hindi makatarungan na pagpayaman ito or tinatawag nating unjust enrichment. Alright, so I hope I have answered your question, Miss Corcel, and other questions I will answer again next time. See you soon, guys.